Ngayong araw nga pala guys ay pinahiram ko si Itom kay Boy Skincare. Kailangan niya kasi mag-test drive dahil kukuha na siya ng bagong motor. Tinuruan ko din pala siya kung paano magmaneho ng sobrang bilis. Kasama din pala namin si Noknok Paputok, Kuya Dugs at si Boy Ubo. Mahulaan niyo kaya kung anong kukuning motor ni Boy Skincare? So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw, maaga nga pala ako nagbihis. Ngayong araw kasi bibili si Boy Skincare ng bagong motor. Siyempre guys, dahil Team Dugyot tayo, kailangan niya ng moral support. Alauna na nga pala ng hapon na to kaya sobrang init. At dahil wala pa siyang helmet, nanghiram muna siya kay Boy Ubo. Kaya naman guys, road trip na naman ang dalawang ipis. Dinaanan din pala namin si Noknok Paputok. At dahil kasing laki na ito, ang kukunin ni Boy Skincare na motor, kailangan niya muna mag-test drive. Medyo kinakabahan nga ako sa mga oras na to dahil hindi ko alam kung marunong ba si Boy Skincare. Nagulat nga ako dahil napatakbo niya to na maayos. Sa mga hindi nga pala nakakaalam, nag-lesson learn nga pala si Boy Skincare sa isang driving school. Sa tingin ko nga pala sa kanya ay makakapag-drive na siya ng isang big bike. Pati nga itong kaibigan natin na si Noknok ay namamangha. Ibebenta ko na sana si Itom sa kanya kaso lang ang gusto niya ay brand new. Dumating na rin pala si Boy Ubo at si Kuya Dugs. Kaya naman guys, road trip na naman ang Team Dugyot. Dito na nga rin pala sumakay si Boy Skincare dahil ayaw niya ng mainit. Mas gusto niya pa daw sumakay kay Sonic dahil ito ay naka full air condition. Char. Medyo excited na nga pala ako sa mga oras na to dahil makakapagkarera na kami ni Boy Skincare. Dito nga pala kami pumunta sa may Moto Express. Agad niya nga palang tinabihan ang napupusuan niyang motor. Kaya lang guys, ang gusto nga pala ni Boy Skincare ay kulay puti. Sa sobrang sikat nga pala nito ni Boy Skincare, pati yung may-ari ay nagpa-picture sa kanya. Kaya naman guys, dumiretso na kami dito sa may loob para makapili at makakita pa ng magagandang motor. Agad naman nakita ni Boy Skincare ang ADV na to na kulay puti. Ito nga pala ay 160cc at naka-liquid cool na rin at naka-ABS ang harap at likod. O di ba guys, napakaganda. Bagay na bagay nga pala to kay Boy Skincare dahil siya ay matangkad. Ternong-terno nga ito sa nabili niyang merch sa Shopee. Kaya naman maiaangkas niya na dito ang boyfriend niyang si Kuya Dugs. Dalawa na rin ang shock nito at napakalaki ng kanyang gulong. Ito rin pala guys ang pinapangarap kong motor. Kaya naman Honda baka naman. Char. Nag-fill up na nga pala dito si Boy Skincare para mabayaran ng fully paid. May nakita rin pala ako ditong motor na napakaganda. Pati nga si Kuya Dugs ay napamanifesting na rin dahil balak niyang bumili sa isang taon. Syempre guys, kailangan nga pala ng demo para sa mga mechanism. Hindi naman pwede yung sakay lang tayo ng sakay at wala tayong alam sa motor. Kaya naman guys, congratulations nga pala kay Boy Skincare. Magagamit niya na kasi itong kanyang Insta360 na camera. Soon nga daw ay baka maging motovlogger na rin siya. Unang-una nga nagpapasalamat kami sa Moto Express dahil sa napakasmooth na transaction. At dahil kaibigan nga pala ni Noknok Paputok si Katagumpay, nagbigay nga pala sila ng Evo. Char. At dahil baguhang driver pa lang si Boy Skincare, kailangan ko nga pala siyang i-guide. Nag-iisip pa nga pala kami ng ipapangalan sa bago niyang motor. Makikilagay naman sa comment section kung anong bagay sa kanya. Kapag bago nga pala ang motor, kailangan nga pala to laging full tank. Medyo malayo din kasi ang murang pagasolinahan dito sa aming lugar. Binabalak nga pala namin magtagaytay. Ang kaso lang guys, naisipan nga pala namin na mag-SM na lang. Nagugutom na rin kasi kami at kailangan na namin kumain. Nakikita ko nga pala kay Boy Skincare na magiging magaling siyang rider. Marunong kasi siyang sumunod sa patakaran trapiko, hindi tulad ko. Char. Big big shoutout nga pala sa batang to dahil nakilala kami ni Boy Skincare. Sa wakas nga ay nakarating kami ng SM ng ligtas at maayos. Gutom na gutom na kasi kami at hindi pa kami nagtatanghalian. Kaya naman guys, dumiretso na kami dito sa Mang Inasal. Napakabait nga pala ni Boy Skincare dahil ililibre niya kaming lahat. Lahat nga pala ng in-order ko ay naka-unli rice. Hinding hindi na nga pala kami dito mabibitin sa kanin. Napakahina lang kasi namin kumain at nakakaubos kami ng ilang kaldero. Kaya naman guys, food trip na naman ang Team Dugyot. Sa susunod nga ay sana ay kompleto na kami. Ang wala nga pala dito ay si Boy Susi, Chan Bunggan at si Aling Regina. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.
Paalam! Yeah!